Sabi, ginigisa rin na tayo, no?
Oo.
Ari, gisa rin, ano?
Oo. Gusto mo ba yung mustasa? Ay, bibigyan kita mustasa doon ay sa kabila.
Ay, huwag na, ayos na. Ay, gabi mo pagbili mo, pag mo na isa sa ko nila, ba? Tapos na rin.
Yung yung po ba'y malalahat na rin yung kabila? Yung isa.
Ako, ako titikim na rin ko na rin na rin ginisa na rin.
Ay, yung... Yung mustasa? O kahit pwedeng ilaga na yun.
Marami pa yung musta.
Oo, ilaga na.
Ba, siya.
Yan, ang dami pa, no? Okay lang ba sa iyo yung ganyan?
Isa na. Ha?
Okay lang sa iyo yung ganyan?
Ayos, ayos ka na rin. Ito, kung naigisa ay.
O, di, hindi. Ayos lang sa iyo yung ganito ang binigay ko.
Oo ah. Abi, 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 abi.
Aba, baka sabihin na may ba't ka.
Ay, ay, pa isa, makay makakabakat ng ganito ba?
Ay, sa bagay.
Ano ba? Madalang ganito.
Doon, sulusugin, sulusugin mo, hala. Wala si Kuya Pini, ah.
Di sa tayo wala pang isa. Kaya baba.
Hindi, wala si Kuya Pini.
Wala nasa, baka nasa Ilaya.
Hoy, oh, tingnan mo, pakadami pa, ay, oh.
Ang dami pa nga, ay, iyan, kung bigla mo sa mati, papahingin doon sa mga kapitbahay mo.
Oo, aking dadalihin nga.
Saan? Saan?
Kukuhanin ko.
Oo, aba.
Mm.
Yabi.
Oh, lagi, lagi, oh.
Ay, hindi, hindi na.
Ay, di yan ata. Eh, wala nga. Ari, aanuhin ko ba naman?
Ay, bay, ay, ay, tama, ay, marami na rin. Puta na ba, ay, di makulit, bay, masira, masira.
Ay, di, ipadala mo kay Kuya Barok.
Ha?
Ipadala mo. Mm, naayaw.
Ah, siya, ginis, ha?
Bibigyan din kita nung naay pa, lalaki, oh. Ay, talagang aray, oh. Hoy, oh.
Ay, ay, malaki rin, ah.
Oh.
Barok, magdalo pati kayo.
Oo, hala, damihan mo. Hindi mo dami. Ay, spray niya, sayang. Papangumbid ako pa nga, ay.
Talaga prokoy.
Anong luto? Mm.
Yan ay.
Ha?
Talaga prokoy, ay, putsi na rin, ah.
Bok choy.
Ay, na. Dadami ako lang.
Naay, meron din ng ano, mustasa. Yun, oh. Babahagi kita ng mustasa.
Marami, sasama yan.
Oo, naay, dini, dini, dali ka.
Eh, eh, pangi ako, pang kinakaw ko na, aking baby ko barok rin, ah. Grabe siya na, ang akin na.
Ano ba luto mong gagawin dito?
Ha?
Minanok.
Mm, minanok.
Nagka-problema pa akong binigyan.
Ha?
Ay, karne daw naman kanilang bibilhin. <laughs> Hindi, biro. Sabi, ay, kailangan mo natin karne eh. Walang dyan. Sayang, abay, pag sisinupin ang dami pa. Mm. Yan, hala, damihan mo naman ito. Oh.
Minanok.
Yan.
Ay, ari totoo. Ari naman sa palengke tinalian, ari, oh. Ano? Oh, oh, lagi dyan sa iyo.
Abay, di oh. Ay, katabda naman yan.
Iyo na, ari, oh. Ay, bayaan mo na.
Ay, tama siya. Salamat na.
Oo, ibigay mo dun sa ibang kukuha pa.
Salamat siya na.
Naay pa, oh. Iyo. Naay pa, isama mo na, ari. Ay, totoo, eh.
Ay, ari pa ito pagbilihan ito ah.
Ay, basta kadalihin mo na, ayos na yan. Dami na natin nabinta, ah.
Ay, salamat din siya. Eh, talaga.
Oo.
Salamat. Di ko pagkado parok pati ari. Ay, hindi ko makakaubos ako na rin eh.
Oo.
Titira ko yung isa sa lang. Abay, puta ba ba? Ay, puta.
Dini, ayan, pwede na dyan.
Hindi pala ini tayo pa. Ay, tanga rin, papagbili rin sa piling minsan na eh.
Papa is... Ay, pwede pa, ay, basta't yan,
Minsan na rin, oh, dami-dami na rin apa.
basta't bigay.
Sayang, pag pag-ibigay mo na.
Ay, tatam na nat, lalago, mauna na dinida mo pag hindi ginalaw.
Ay, oo. Ay, na sila kukunin na eh. Kung patihin na ako.
Sayang, pag hindi sinino, paano po, Chong? Ating kukuhanin at ipamimigay ko. Mm. Ay, totoo naman pagkaganda pa nito. Ay, oh. Ah? Ah? Oo. Oh. Pa.
Malawak ba kaya ngayon bumili nun?
Ha?
Araw-araw din nagbibiyahe rin.
Oh, may mga tanim din.
Tagal.
Parang Joe, gusto mo ba? Mamili. Meron ka? Meron ka ba? Mamili, oh. Oy, oh. Yo, kuha. Meron na po ba dun, Chong? Yo, kuha yun naron, balot. Ay, naya, oy, ay, lilinisin na. Lilinisin na, nariyan. Kuya Alang, kuha, kuha, Crispin, kuha. Lilinisin na yung ano, ay sayang. Okay lang, yung ganda ka lalaki.
Ay, gulay na ay. Ay, wala lang akong plastic.
Meron dyan, marami di yan. Yan, nasa crates. Kuha yan yung pa, oh. Aming kinakanlong at sayang, oh. Tamo, oh.
Wala bang plastic dito? Ng mga ilang piraso nito.
Oh, piliin mo na yung pinakagusto mo. Okay lang naman ito, ano.
Aba, iyo ah.
Mm.
Ba't hindi okay?
Yun nga, eh, hindi tinatanong ko rin, baka sabihin naman, eh, tikat ako.
Oh, ay, hugay, oh.
Oh, hindi.
Salay, oh.
Oh, sala, ano. Pero rin pagkaganda sa totoo, hugasan mo.
Pag binigay na sa iyo at inaalok ka, tanggapin. Ay, grasya eh.
<laughs> Grasya. Oh, yoko, kuya.
Wag la, wag la ang disgrasya ang iyong kukunin na yan, oh.
<laughs> Ay, siya nga.
So, abay, tunay ka.
Dami-dami, Kuya Alan, oh.
Eh, akin mo nang babawas, puputulan.
Mm.
Oh. Kuya Crispin, no?
Huhugasan lang.
Eh, ano, ito na nga yan ang sarap sa nilaga.
Huhugasan lang ito.
Aba, ito mo madadali ng spray, oh.
Ay, paalisin na lahat yun.
Ay, kuya, yun ba yung matagal na masukal na? Ito ba yung parang mga naiwanan?
Ah, naputihan mo naman ah.
Oo, ay, dami na naman na puti.
Kumbaga ito yung mga tira-tira lang.
Naka, nabigyan na nga ako ni Isan ay pati singkang.
Oo nga.
Pero yun.
Gali, yung binigyan ko kahapon at ako nang hingi ng binhing malagkit.
Aray, nahugasan mo, ihaw eh.
Aba, ay talaga. Sasama pa ba yan, ano?
Fine.
Hmm.
Pag inaalo ka, tanggapin.
Hindi siya nga. Ay, madami kayo mga sa inyo, ah. Hmm.
Inat mo ko ano.
Hmm.
Huhugasan mo lang ano.
Mababa sa aking kaputi. Kabalo ko.
Kaya lang yan, singkang, oh.
Dali.
Aba, isipin mo, ari, pag na-spray, sayang, oh.
Ay, sayang.
Makikinabang kay lupa. Ha?
Kaya ang dami pa eh.
Pepe.
O, Teo, manguha. Kukuha ka ba?
Ba, may mustasa pong kasama.
Oo, lahat. Laho ka na yan, kuya, no?
Ito may kahit lahok ko na yan.
Ari, pahingi na. Oh. Sinabi ng papa mo, hindi.
Hindi po. Si nanay po ang nagsabi.
Mm. Oo. Bas, ay, may dumaan na doon. Si ano, Tita Marlene.
Aba yan, ang dami na rin.
Pagkadaan pa ka doon kung Crispin. Masasayang. Mm, singkang. Yan, sarap niya sa nilaga. Mamaya, utoy, mamaya. Ay, kukuha ko kayo ng iba.
Huhugasan na lang.
Mm. Dumaan ng Marlene. Ang sabi na binibigay, mga ito, pag mahihingi pa, ayo. Pag mahihingi pa.
Ay, tricycle naman dadaan. Yan.
Ay, siya nga ako, Alan, ayos na. Hala. Kuya Crispin,
Okay.
Thank you very much.
silidi, ayos na. Oo, hala, yan, yan, talaga.
Ay, yung iyo, pare.
Babalutin ko na lang din eh. Din.
Balot eh. Kuya.
Babalutin ko din sa plastic. Nakitating na ako yung dadalang cake.
Mamaya, bibigyan ko rin bata. Doon utoy tayo sa taniman, hayo. Ta.
Ito na to. Thank you, Pisan.
Oo, hala, ay, talagang, oh.
Ace.
Ah, pag nahugasan mo yan, ay. Yan ang masarap sa nilaga, ano?
Anong galing nito?
Ha?